Isa na namang mapagpalang umaga sa lahat ng tagapanood ng Katukad Vlog. Araw ng linggo ngayon at araw ng pagpapahinga. Pero ngayon, hindi araw ng pagpapahinga, guys, kasi ang oras na to ay oras ng ating pagluto, pagtulong sa ating may bahay kasi nga pupunta sila ng Samar at magbabiyahe sila. So ang ginawa ko, mga katukad, dahil nga nagluluto si Mrs., so siyempre ako na rin yung magpapatuloy ng pagluluto na to. Kaya nagluto ako ng ano, ng kanyang babaunin. Ayan, guys. Prito. At medyo lumalakas, guys, yung apoy dahil sa hangin. Ayan. Pinahinaan ko, mga katukad friends, yung apoy para mas swabe yung pagkaluto ng prito. Ito talaga, mga katukad friends, ang mga binabaon ng mga katulad namin na pauwi ng probinsya. Minsan yung ano, yung prinitong baboy. Tapos minsan adobo. Adobo ng paa ng manok. Itlog. Ayan. Basta mayroon lang, mga katukad friends, na makain ba. <clears throat> At nakikita ko na, mga katukad friends, yung ano, yung pag-brown ng isda ng ating prinito. At mga ilang minuto lang, mga katukad friends, ay luto na to. Sa pagbiyahe nga ng aking pamilya at tag-ulan. So tingin ko mamaya, mga katukad friends, eh, mag-ano na lang. Magta-tricycle na lang kasi siyempre yung mga bagahe nila, mga katukad friends. Siyempre kailangan di mabasa. Ito yung mga kanilang mga bagahe. Hindi ko alam, mga katukad friends, kung makakahatid ako sa kanila kasi maulan. Pero may jacket naman, guys. At yung aking asawa at yung kanyang kapatid na yung ate niya, ay magta-taxi na lang sila, guys. Grabe naman to. Grabe naman to, ano na to.
So ayun guys, ano, tapos na yung ating pagluluto ng prinito na isda para sa baon. At syempre, di makakalimutan guys yung kanin para sa kanilang pananghalian mamaya. At sana huwag kumain ng marami para hindi makapag-isip ng alam mo na. Yan. Ganun lang dapat, konti-konti lang guys ang ano, pagkain pag nasa biyahe.
Kailangan mo pa talaga yung sabihin.
Siyempre, ayan. So ayan. Ganyan lang kakunti guys ang kanilang kakainin. Ganyan lang.
Ito dalawa.
Sa loob na yan mga katukad friends ng hanggang gabi. Tanghali, sa kagabi. Ayan. Ang kanilang babaunin. So ayun guys, good luck na lang sa mga pamilya ko, sa mahal kong asawa, sa kanilang pagbabiyahe. Ingatan nawa sila ng Panginoong Diyos sa kanilang pagta-travel at dalangin ko na ang katiwasayan at maluwalhati sila makarating sa kanilang pamilya sa may SAMAR.
Oras na. Ha?
So ayan guys. Grabe. At uy, ang bigat naman nito, grabe. So ayan guys, ang bigat talaga ng binibitbit ng aking may bahay, grabe. Hindi ko akalain na ganito kabigat. At yung aking pangtsinelas, ginamit pa ng ewan. Hagilap tayo guys ng ating tsinelas dito. At yung dalawa'y hindi naman nag-isip. Ito lang guys ang ating gagamitin. Mariel!
At ito nga mga katukad friends, ano, masyadong maulan yung kanilang pagbabiyahe. Maging sa aking pagbitbit ng kanilang mga bagahe guys, umuulan dito sa may lugar namin. Pero yun nga, na wala tayong magagawa guys, kundi ang supportahan natin yung ating may bahay kasi yung kanila namang pag-uwi mga katukad friends ay para naman sa kanyang mga magulang. Kasi nga syempre para makita nila guys yung kanyang mahal sa buhay hanggat malakas pa. So yun nga, itong araw na to, grabe guys, ang kanyang bibitbitin. Napakabigat ng dala-dala niya. So ayun, talagang may napasabak na naman si Katukad sa pagbubuhat. Pero hindi ko alam guys kung ano, kung samahan ko ang aking may bahay sa tabing lang kasi nga tulad nga nito, magta-tricycle na lang daw sila. Pwede naman ako pwede makisakay sa ganong liit na sasakyan. At siyempre may mga bagahe sila mga katukad. Hindi tayo pwedeng magsumiksik doon sa lugar ng tricycle. Pero kung maaari sana mga katukad, pwede kong sa ano, kung sa taxi dapat, okay lang. Okay lang ate. Ay, okay lang mga katukad friends. Dahil nga, magta-tricycle na. Si mama mo. Nasaan? Ah, dito? Oo. Baka mo ah. Ang bigat naman ito. Pala yung pagkain.
Ay, magbababay ako kay mama.
Antayin mo na lang sa ano. Oh. Ha? Bakit daw? Hindi na. Doon na lang sila. Oo. So, ayun guys, sadyang malakas po talaga ng bagyo ngayon. At alam mo naman, meron tayong driver ngayon na nasa lugar ng Catanduanes. Pero yung kanyang pag-alis, alam ko naman na pagdating naman sa mga ibang lugar naman mga katukad, tingin ko wala namang ganito na low pressure kasi nga palabas na ng Pilipinas ang bagyo. So yun, alam ko Naman na hinihingi ko lang sa Panginoon, ano, sa kanilang pagtawid sa dagat ay maayos na kasi yung pagkakaalam ko mga katukad friends ay nanggaling ito sa Samar. Siyempre, ito nga, sa araw ng linggo, itong linggo na to, 26 ng Hunyo ay yung bangka na yun ay dadalaw sa Samar. So, tingin ko naman mga katukad friends, ano, mapayapa naman na kanilang pagbabiyahe. So, good luck na lang at happy trip lang sa pagbabiyahe ng aking asawa. Sana, kung ingatan, kung hindi umulan, kung meron, eh, sama namin sila, may namin sila mga katukad friends doon sa Pasalan. So, sa ngayon, ay patuloy na ito yung ulan. So, talagang nababasa na kami. Siyempre, wala naman tayong magagawa pag mayroon, kundi ang ating mga kalsada. So, may mga biyahe ng aking misis. Ano, eh, shout out. Shout out. <laughs> Ayun, basang-basa na si Katukad. At first time niya naman na makaranas si Katukad ng lamig ng katawan sa ulan. Parang ang gusto maligo sa ulan mga katukad friends, ano? Pero hindi po pwede kasi siyempre masakit ang ating katawan. Siyempre, ingat pa rin tayo mga katukad friends. At naalala ko nga pala mga katukad friends yung aking motorsiklo. Hindi ko nga pala guys ipasok sa ano, dahil nga sa area, merong ginanap na sa kalsada kasi marami. Pero mamaya ko na lang guys na ano, na ipapasok at kasi wala naman, hindi naman yata ako makakapag ano, hindi naman ako makakapag trabaho ngayon sa Banaue kasi nga sa ganitong sitwasyon ng panahon, masyadong maulan. Pero kaya naman sana mga katukad friends, ano, kasi nga lang, siyempre iwas tayo sa ating ano, sa ating kalusugan, hindi tayo magkasakit. So ayan guys, hanggang dito lang mga katukad friends. Abangan natin mga katukad, sana mag-post yung aking may bahay sa kanilang pagbabiyahe para makita naman natin kung ano yung magiging kaganapan doon sa mga lugar na kanilang madadaanan guys. Sana naman na yun nga, na hinihiling ko sa Panginoong Diyos sa araw na to na matapos na yung kunting ulan na to para medyo maayos yung kanilang ano, pagbiyahe. So ayan guys, hanggang dito lang ang video na to at maraming maraming salamat sa inyong panonood at sa patuloy na pagtatangkilik ng aking video sa Katukad Vlogs. Maraming maraming salamat. God bless you all mga Katukad friends and happy trip sa lahat-lahat ng mga magbabiyahe ngayon. So ayan, hanggang dito lang mga Katukad friends.
Ang video nito. God bless you all. God bless the Philippines. Bye-bye po tayong lahat. Bye-bye. Alam mo ka mga katukad friends, ano, sa tagal ng aming pagsasama ng aking may bahay, na kahit saan kami pumupunta mga katukad friends ay sama-sama kami na pumupunta sa isang lugar. Pero sa araw na to guys ay medyo nagkaroon lang ako ng konting ano, konting alam nyo na, na hindi ako nakasama, hindi ko kasama ang aking may bahay. Kasi siyempre sa mga lugar kasi na pupuntahan, napakaganda ng lugar na yon kasi yun ay isang bundok, gubat, may malaking ilog sana mga katukad friends na dapat ninyo makita yung salitang ano, yung salitang baryo ng Canduros na sakop ng Ilorente. Napakaganda doon guys, napakaganda sana talaga roon. Kaya nga nanghihinayang ako na hindi ako nakasama. Pero kasi nga iniisip ko nga, siyempre mga katukad, una yung aking mga anak. Siyempre meron pang mas mahalaga doon yung pagdating sa pagtanggap ng kanyang honor, hindi naman pwedeng iwanan at ayaw kong iwanan mga anak ko dito sa lugar na to. So ganun kasi ako sa aking pamilya. So okay lang naman yun, okay lang naman yun. Meron pa namang pagkakataon, meron mga ibang panahon pa mga katukad na ano, na makakapunta kami doon mismo sa lugar ng kanyang mga magulang. Pero pagkakaalam ko mga katukad friends, ano, hindi lamang sa ano, hindi lamang sa SAMAR ang aming target ngayon kasi nga yung aking ano, bilas ang tawag doon, at gustong na makarating ng aming probinsya. Bagamat nakarating na pero hindi sila tumagal, mga 30 minutes, 30 minutes lang nag-stay lang doon sa amin at umalis nga at hindi nga nila nakita yung mga magagandang lugar doon sa amin. So itong nagdarating na 2025 guys, alam po namin, or either na 2000, itong 2024 pala, kasi nasabi pala ng aking bilas na ano, na mauwi kami nitong December. Gusto niyang umuwi nitong December, pero di ko lang alam na kung makakapag-ipon kami ng salapi para sa panggastos sa aming pag-uwi sa ano, sa probinsya. So ayun guys, talagang laking panghihinayang ko talaga mga katukad friends, pero sayang, sayang lang talaga mga katukad friends, sayang talaga kasi nakarating na kasi ako doon sa lugar ng Canduros. Shoutout nga pala sa lahat ng mga kababayan ko dyan sa Canduros. Shoutout kay Ate Mila, sa lahat sa mga Ida family, at shoutout sa ano, sa mga Nabales family at sa mga Baguio family. Shoutout po sa inyo, sa inyong lahat po dyan. At sa darating na Patron sa mga iba't ibang lugar ng Samar. Shoutout po sa inyong lahat dyan. Happy Fiesta or advance Happy Fiesta po sa lahat ng mga taga Samar. So ayan guys, hanggang dito lamang ang video na to. At maraming marami pong salamat. Grabe mga katukad friends. Magulo yung aming paligid. Pero mamaya na kasi kakagising lang din namin at hindi pa kami makapag-asikaso. Pagkatapos ng ano na nakapunta nga yung ako, nakaalis na yung aking may bahay, saka na rin kami maglilinis sa munting tahanang ito na biyaya sa amin ng Panginoon. So ayun guys. Sayang nga lang mga katukad friends ano, na hindi tayo makakasama dahil kulang sa budget at hindi ko rin pwedeng iwanan yung aking mga anak, yung mga chikiting. So kahit na medyo hindi ako sanay sa mga ganong sitwasyon, siyempre tanggapin lang natin mga katukad friends para makita naman nila yung kanilang mga magulang. So, yun. So, mamaya guys, update ko kayo kung sakali man na may hatid ko sila, kung ako'y magja-jacket na lang mamaya papuntang Dimasalang. At sabi nga na mayroon na raw na bus na dumating. So meaning to say guys na ano na mayroon nang nakatawid sa ano sa Roro papuntang Matnog. So ayun guys.
Few moments later.
Baha pa lang, baha na naman.
Grabe yung mga puno.
Nadadaan lang ng bagyo dito. Kaninang alas 2 yata, maulan
At yun nga mga katukad, ano, nung nag-umaga na, wala na yung ulan. Pagkatapos eh, siyempre, wala na rin yung pagbaha. Kaya sa pagbiyahe ay okay na dito sa may Kabikulan. O paano mga katukad, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang dito na lamang ang video na to. At kung gusto nyo umuwi ng Bicol, okay na okay na po. At yun nga, na nagpapasalamat ako sa inyo ng lubusan sa inyong suporta sa Katukad Vlog. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Yan yung ano, crossing.
At pasubscribe na rin mga katukad. At pakipindot na rin ang notification para maging updated po kayo sa lahat ng mga video na aking ina-upload. Marami pong salamat. God bless you all.